Ang ovarian cancer, isa sa mga leading type of cancer na naranasan ng mga kababaihan. Minsan na rin itong natawag na silent killer dahil mahirap itong madetect at karaniwang nadadiagnose lamang sa late stages.
Totoo yan, Professor V. Kaya naman importante ang pagiging maalam tungkol dito dahil mas mainam ang early detection. Para pag-usapan ang iba pang mahalagang impormasyon tungkol sa ovarian cancer at sintomas nito, makakapanayam po natin ngayong araw si Doktora Romelyn Onglao, isang O B G Y N. Magandang umaga po, Doc.
Hi, Leslie. Morning. Hi, Prof V.
Good morning
Good
Morning.
po.
morning, Doktora. Thank you for being with us this morning. I understand, ito rin naman yung gising mo. Dapat madalas ka namin kasama. Pero, Doc, para po sa kaunawaan ng ating mga ka-R S P, ano po ba ang ovarian cancer o cancer sa ovaryo?
Okay. When you say ovary or ovaryo, part siya ng mga reproductive organs, di ba?
Mm-hmm.
So, ito yung sa nanggagaling yung mga eggs or itlog. Kunyari, gagawa tayo ng baby. So, yung ibang part ng organs ng mga parteng pambabae, meron pang fallopian tube kung saan dumadaan yung egg, meron ding matres or yung uterus.
Mm-hmm.
Tas yung cervix nakakabit sa matres.
Uterus.
Pero kasi nung bata pa tayo, nung binubuo yon, magkakaiba yung cells.
Mm-hmm.
Tas syempre yung vagina and vulva palabas. So, nakafocus yung cancer dun sa ovary.
Okay.
So, tama, sabi niyo, silent killer siya. Kasi yung simptomas kung paano nagkakaroon ng ovarian cancer, medyo mahirap ma-detect.
Mm-mm.
Mm-mm.
Okay.
Okay. Ah, nabanggit po natin na lumulobo po yung kaso ng ah, ovarian cancer.
Mm-mm. Mm-mm. Mm-mm.
So, gaano po ba ito ah, ka-common sa mga kababaihan?
Okay. So, dun sa mga parteng pambabae, maybe not the highest.
Mm-hmm.
Siguro siya yung pangatlo. Mas common pa rin dito sa Pilipinas dahil ano tayo, um, low middle income country.
Mm.
Sa atin, marami pa rin talaga yung may cervical cancer.
Yes.
Pangalawa yung endometrial cancer, cancer sa matres, tapos papasok yung ovarian. Ang problema, yung ovarian, siya yung mas nakaka-cause ng mortality or mas aggressive kasi siya. So in terms of
Okay.
Mm.
mortality sa mga um, cancer sa parteng pambabae, number one siya. Pero siguro sa lahat ng cancer na nangyayari sa mga babae, nasa top five siya.
Okay. Top five.
Mm-mm. So sa sa W H O, sa mga guidelines, ganyan, ang nakikita natin sa isang taon, minimum siguro six thousand new cases yan. So, ang dami pa rin po talaga yung na-diagnose every year.
Although it is being coined as silent killer, para po sa awareness and early detection natin mga ka-R S P,
Mm-hmm.
Mm-mm.
are there any symptoms na dapat uh, bantayan?
Okay. Ang problem sa symptoms, hindi siya very specific. Ano yung madalas?
Okay.
Feeling mo bloated ka. Feeling mo mabilis kang nabubusog, early satiety. So, yung iba na mga pasyente namin, sasabihin nila, akala nila tumataba lang sila. Kasi lumalaki yung tiyan, pero Minsan yung iba hindi naman kasi ganun pagbilis ng laki ng tiyan.
Mm-hmm.
So yun yung mga unang dalawa. Yung iba nangangayayat, 'di ba? Pero parang late sign na kasi yun. Pwede din sila magkaroon ng mga pagbabago kung paano sila mag-move ng bowels or yung
Mm, okay.
Mm-hmm.
pagdumi tsaka sa pag-ihi. Pero tandaan natin, yung mga simptomas na yon, ibig sabihin, medyo malaki na siya, may significant size na siya, kaya nagkakaroon na ng mga compressive symptoms sa loob.
Okay.
Mm, ito po ay sakit ng kababaihan, pero sino po yung mga at risk o nanganganib na magkaroon ng cancer po sa ovaryo?
Sige, so sa amin parang inisip namin yung risk factors because hindi nga naman lahat ng babae magkakaroon ng ovarian cancer, no? Number one would be the age. Siyempre, as, uh, as we go older, pag mas matanda ka na, more than fifty years old, medyo dun talaga nakikita na yung tumataas yung risk.
Mm.
Kaya yan yung, tsaka yan kasi din yung menopause ka na eh. So, mapapaisip ka, bakit ako magkakaroon ng cyst sa
Okay.
Mm.
ovaryo ko? Pero mga cyst kasi na nangyayari pag nagre-regla ka pa. So, yung mga yon minsan nagre-resolve, nawawala sila it on their own.
Okay.
Pero pag menopause ka na, medyo mas maingat na tayo dyan. The other than that, yung mga babae na hindi pa ever nakapagbuntis, diba?
Okay.
Kasi ang theory nun, yung ovary mo, palagi kang nangingitlog, nagkakaroon palagi ng changes doon na pwedeng mag-lead sa ovarian cancer. Kung meron ding history sa family ng mga breast cancer, pwede kasing related. Yung mga genes na naririnig nyo, B R C A one, B R C A two, higher risk.
Okay.
Pwede din kung may history yung babae ng endometriosis.
Mm-hmm.
Ibig sabihin, yung lining ng matres pumupunta sa ibang lugar, risk din yon. And of course, the other risk factors na mga smoking, kasi syempre tumataas yung mga exposure mo sa carcinogens.
Ah, okay. Doc, paano po natin nasusuri ang pagkakaroon nitong ovarian cancer?
Okay.
Okay. So, sa ovarian cancer, wala pa talagang magandang evidence kung ano maging screening. Hindi katulad ng cervical cancer prevention and
Okay.
Mm.
screening, di ba? Pero, yung sinabi ko, kung high risk, kunyari sa family ninyo, may mga nagkaka-cancer ng less than fifty years old, edi dapat mas kayo yung mas ma-work up.
Mm-hmm.
Or kung meron kayo ng mga genes na nagpe-predispose to breast and ovarian cancer, may genes kasi na magkapatid, may breast cancer ka na, pwede ka pa mag-ovarian cancer. Kayo yung mas maaga na si
Okay.
Okay.
screen. So, paano yung screening? Pwede kasing mag-ultrasound, transvaginal or transrectal, kumbaga para makita yung organ sa baba. Pero kasi hindi siya ganun ka-specific. Kasi sabi ko nga sa inyo, pag nagre-regla ka pa, pwede ka pa talaga magkaroon ng mga cyst. Yung isa naman, tinatawag namin cancer antigen one two five.
Mm.
Pero itong, kahit na ang pangalan niya, cancer antigen one two five, pwede kasi siyang tumaas kahit na may infection ka or may endometriosis, kahit anong nai-irritate yung parang wallpaper sa loob ng tiyan mo, pwede siyang tumaas.
Okay. Mm-hmm.
So, mas maganda talaga kung may symptoms ka, i-consult kasi doon ka ma-advise ng doctor kung ano yung best na pwedeng um, work up or diagnosis.
Hmm.
Pero in terms of screening, wala pa talaga may pinakamagandang evidence. Mm-mm.
Hmm, okay. So pagdating naman po sa gamutan, ano po yung mga option or paraan po sa paggamot para dito po sa cancer sa ovaryo?
Okay.
For ovarian cancer, definitely surgery yung number one. Pero bilang ako, gynecologic oncologist ako, ang unang isipin ko para sa pasyente, ano ba yung best? Magki-chemotherapy ba muna siya or kailangan niya maoperahan?
Mm-mm.
So pag surgery, we need to remove lahat ng organs. Uterus, tubes, ovaries. Pero nagtatanggal din kami ng mga kulani, omentum, yung panyu-panyuan, kasi sabi there's fat binding protein there.
Okay.
The, yes, the omentum.
Panyo-panyuan.
So meron bituka, may fat na nakalay dyan.
Okay.
Kasi yun daw yung
Mm.
Okay.
nagiging some source ng nutrition ng cancer. Pero nandun din, kunyari, sabi nga natin, minsan kalat na siya. That's what we call
Mm-hmm.
Mm.
debulking surgery. Kasi pwede siyang mapunta sa atay, pwedeng,
Okay.
Sa iba't ibang part.
yes. So, ang ideal is dapat residual zero, walang matira as much as possible. So, may surgery, may chemotherapy component, and in this day and age na molecular na, so meron na tayong mga targeted na therapy na parang nagbabawas ng mga blood vessels o kaya kung may B R C A gene sila, may mga binibigay na rin na medications para ma-improve yung survival ng patients.
Ayan. Maaari po bang maiwasan to, Doc? What could be the prevention?
Okay. So, of course, the general healthy lifestyle, we always recommend that.
Okay.
Pero the other thing, baka lang kasi may mga nakakabasa na there, may ebidensya kasi na yung oral contraceptive pills, nagdi-decrease yung mga chances. Kasi nga, hindi ka palagi nangingitlog. Pero hindi ibig sabihin na nakakagamot siya, ha?
Mm-hmm.
Mm-mm.
So, yun yun. Tapos, syempre, kung meron kayong family history, pag mas maaga siyang nasi-screen, o kaya kung may endometriosis, edi dapat din ma-address yung mga bagay na yon para mas maiwasan siya. And earlier na ma-detect yung symptoms, lalo na kung persistent, nagbabago, na nagkakaroon ka ng mga bloating, tsaka nagbabago sa pag-ihi tsaka pagdumi, dapat talaga magpa-check up.
Alright, Doc. Siguro mensahe na lang sa ating mga ka-R S P.
Ayun.
Okay. So, siyempre sa mga women, ang ano talaga ay kailangan po, makinig po tayo sa ating katawan. Kasi wag po natin ipasalaw, ipa, walang, uh, sa walang bahala yung health po ninyo.
Sa walang bahala. Oo.
Kasi minsan iisipin natin na may mga mas importanteng bagay po, di ba?
Naku.
Yes.
Pero, of course, it's also important to take care of yourself. And actually, kahit na hindi po screening ng ovar-, ovary, pag nagpa-cervical cancer screening po kayo, minsan yung pagpunta nyo po sa O B G Y N ninyo, pwede na rin po ma-examine yung ibang parte.
Correct.
So, mas maganda po talaga magpa-check up tsaka healthy living.
Ng reproductive system. Yun.
Yearly, no? Pwede. Oh.
Oo.
<laughs>
Yung maraming maraming salamat po, Doktora Romelyn Onglao, sa pagsagot sa aming mga katanungan tungkol sa ovarian cancer.
Ayan mga ka-R S P, ha, gaya ng lagi nating sinasabi, maging aware at maalaga sa ating katawan dahil hindi natin alam kung kailan tayo tatamaan ng karamdaman.